Hi guys! Good morning, good morning! Ayan guys pala, may ipakita ako sa inyo. Itong umaga na to is five days to travel in Sara. Ngayon guys, titingnan natin yung uh, kapatid ni Renato na nagdidilig ng kanyang mga tanim. Gamit niya yung, uh, ano tawag nito guys? Yung motor kasi actually guys, mahina ang ano to, mahina na yung mga tubig dito. Ayan guys, tingnan mo guys. Doon tayo pupunta oh. Nagdidilig si Nining. Neng! Ayan siya guys. Ayan ang hipag ko. Ayan oh. Ang ginagamit nila motor. Ayan. Yan ang motor. Ayan oh. Ito, yung mga tanim nila is ano, um, ano ba tawag nitong mani? Kaso super init, ang nangyayari, nagagastos pa sila ng pang ano. Itong gamit nila guys, oh. Ayan. Medyo maingay lang tayo guys ha. Maingay lang tayo. Gawa nga ano. Ayan oh. Hmm. Hmm. Ngayon titignan natin guys kung ano kalakas ang tubig na ano.
Mahina man na yung tubig agwa.
Bakit mahina daw ang tubig? Hmm. Ayan guys. Ayan. Hmm. Malakas, Neng?
Oo.
Malakas ang tubig na ano?
Naminalin ko lang, tignan ko pa kayong tubig.
Diba? Ito guys, ang tubig na lumalabas sa ano. Hmm, napakalinis. Ayan guys, oh. Oh, nabutas. Nami, ay pwede na pala dito da, ano, lagyan ng kuryente kag tapos ano magpas magpalagay ng ano, Neng?
Kung may buo, oh.
Okay lang na.
Wala, wala gyapon.
Dilig man na gyapon, Neng.
Napakalinis guys ang tubig, sa totoo lang. Ayan oh. Kaso doon banda ho, wala. Ayan guys, ito ang taniman ng mga ano. Ayan, ang hipag ko. Ayan. Ayan. Tay! Kaso wala akong bra eh. Kikita yung ano ko. Ayan, malapad yung tanim ng ano na. Ito guys, dyan na lang muna kayo. Kay tulungan ko pa yung hipag ko ha. Ay! Hi guys, ito pala ang ginagawa ni ng asawa ko. Ayan, nagdidilig ng halaman. Ayan.
Hingal ako ako.
Yan ang tubig nila at ang tubig na lumalabas. Ayan. Para lang na makaano. Hindi na ano yan kasi hindi pa mabalik yan. Ito ang ibalik ni ano oh. Ayan, si Nining Delia. Nining hipag. Ayan siya guys.
Hingal ako.
Ang dami na talaga, mano pa eh, hindi kaya uh, ubusin ng isang ano. I-ano mo na yan do- doon oh. Yan guys, ano, ah, uh, yan sila maglili, uh, mag, ano, mainit na kasi, baka anuhin ako ng high blood ko. Gusto ko man tulong. Kuhaan mo ko tayo ng ano tayo. Kunwari nag-ano kami. Eh, ganun mo lang oh.
Humingal nga ako eh.
Hindi, eh, ganun mo lang. Doon ako sa kuno sa kanila, mag, uh, ano ako. Hawakan mo lang. Ah.
Oh. Hi guys, dito na lang nagtatapos. Nahingal ako guys.
Dito na lang nagtatapos ang ating na vlog. Thanks for watching. Thanks for watching. Like, share, and subscribe, guys. Hindi na ako mag-ano sa kanila, guys, magsali. Nahingal ako, guys. Ha. Grabe, pagod. Sige, guys. Ayan yung hipag ko at saka yung bayaw ko. Ayun sila. Ayan. Ayan, puro mais yan, guys, ang tanim nila. Ay, ano pala, mani. Alam mo guys, sa totoo lang, hindi naman sa pag-ano. Itong ano na to, maraming ano, kaso lang ang nagtatanim na dito, may mga edad na, may mga ano na kung sa ano, mga ages na yung seventy-one, sixty-nine, ganun ang mga edad nila. Samantalang din yung asawa ko, sixty-one pa lang, mahina na rin. Ay gano, iba talaga kapag sa probinsya ang ano. Napagod ako guys katulong sa kanila sa pag ano, sa pag, uh, pagdilig, palibhasa hindi nasanay ba. Eh sabi ko nga, hindi ba pangarap ko nga makauwi ng probinsya tapos magtanim-tanim, mag-ano. Eh kaso nga daw ano eh. Pero sa ngayon guys, uh, dito na lang nagtatapos ang ating na vlog. Thanks for watching ha.